Nahaharap ngayon sa patong-patong na kaso mga kasama dun sa nangyaring pang-aararo ng isang sasakyan sa mga nagprosesyon noong Semana Santa. Diyan po yan sa may Bacolod City na kung saan tatlo ang patay rito. Mula sa R M N Bacolod, kasama natin sa balita Radyoman Albert Giner.
R M N Live Report.
Haharap sa patong-patong na mga kaso ang driver ng Toyota Innova na umararo sa mga nagproprosesyon noong Biyernes Santo, Abril labing walo sa Barangay Alangilan nitong lungsod. Kinilala ang driver si Jagpreet Singh, trenta y siyete anyos, isang Indian national ng Barangay Villamonte nitong lungsod na nakadetini ngayon sa Police Station five. Ayon sa kay Bacolod City Police Office Director, Police Colonel Juris Coronica, nagpositibo rin sa liquor test ang suspect at harap sa mga kaso reckless imprudence resulting to multiple homicide, multiple injury at damage to property. Batay sa pinakahuling report ng B C P O, tatlo ang namatay, labing pito ang sugatan at labing tatlo pa ang nanatiling nasa ospital. Samantala, nag-issue na ng show cause order ang Land Transportation Office Region six laban sa kay Singh na inbolbado sa aksidente. Ayon sa kay L T O six Director at Gaudioso Hidospan the second, ang show cause order ang sa magdetermina ng mga paglabag ng driver kung dapat na i-revoke o i-suspend ang kanyang driver's license. Kasama mo sa R M N D Y H B Bacolod, Radyoman Albert Giner, TatakRMN.